Tuloy-tuloy ang ating programa na matulungan yung halos sa buong lahat ng distrito, no? Matulungan natin through Mayor Honey Lacuna at siyempre kasama rin natin yung mga congressman natin at si Vice Mayor Yul. Basta hangad natin ay maabot natin hanggang sa baba. Although hindi naman natin lahat mabibigyan, ano? Basta tayo'y tumutulong dito at ang kasama natin dito ay ang DSWD. At tayo, basta tuloy-tuloy lang itong ating programa katulong. Hindi lamang sa Maynila, kundi sa buong Pilipinas.
Iba't ibang lugar. At nabanggit ni Mayora kanina, hindi lang pala dito sa San Andres, iba't ibang lugar sa Maynila.
Tumutulong tayo. Totoo, yes. Nakikipag-coordinate din tayo sa mga congressman at para makabigay ng tulong. Basta importante maabot natin yung nasa laylayan, makatulong tayo kahit papano sa kanila.
May lolang yumakap sa inyo, ano pong kailangan ng tulong?
Eh, kailangan daw po nila ng magamot yung kapatid niya at lumabas na raw yung mata at may cancer daw. So pinatutulungan na natin sa PGH.
Okay, salamat po.
Okay, thank you very much.
Okay, thank you.
Populated na lungsod sa buong mundo. 2 milyon po ang aming populasyon. Ang liit-liit lang po ng Maynila. Kaya marami po sa aming mga kapwa Manilenyo ang nangangailangan ng tulong kagaya po ng binibigay niyo sa amin ngayon. Kaya maraming maraming salamat po, Senador. Alam niyo po, Senador, konting trivia lang. Quiet muna. Kasi syempre, ano na? Maraming maraming salamat! Ano ba yan? Bakit naman tuloy ko? In behalf sa mga kapwa ko Manilenyo, alam ko po, ilang linggo na kayong lumilibot sa buong Maynila. Alam niyo ba, hindi lang dito sa San Andres Complex napunta si Senador, buong Maynila nilibot na niya. Pag hindi mahina, masaya ba kayo? Ay ako, ang saya-saya ko. Baka naman, Senador, maaaring patulungan ang iba pa namin mga kapwa Manilenyo. Para sa kayo naman po, lahat naman kami ngayon, masaya. Alright! Okay, sige po, magsitaupo po tayong lahat. Kalma! Kalma lang po tayo lahat. Tanggap na biyaya ngayong umaga. Galing nga kanino?
Na! Nag-almusal na ba kayo? Kaya pala ang hina. Galing kay... Ano ba yan? Tulume! Kay Senator Bong Revilla Jr. Senator